Ah, pangalan mo, Paps? Shoutout kay Ryson. Kaila. Ha? Ryson Silaya. Oh, ingat, ingat. Anong number sa GCash? Okay na.
Magkano sukli kuya?
Yung ano po, two sixty po yung sa ano. Okay na po.
Sa'yo na, kuya.
Salamat. Abono po, no?
five fifty po.
Sige.
Sa inyo po.
Ah, kala ko ito yung
two eighteen daw po.
two eighty.
eighty-eight.
Ah.
Okay na mga boss, may na.
Okay na. Salamat. Nakuha na akong booking. Paabono. one four. Kaso yung pera ko ay ano, GCash. Sana tumanggap ng GCash.
Kuya, ano po pangalan ng drop off? Tawagan niyo na sir yung drop off niya.
Tawagan ko muna.
Okay, sige po. Pa-confirm sir na may abono na one four.
GCash bayad ko, okay lang.
Sige, okay lang po.
Ano po, inihaw po. one four po, abonohan ko po. Sige po.
Oo, sige.
Okay po. Pick upin ko na po. Salamat.
Sabay.
Ito yung sa taas, zero nine one seven eight seven. Sige po.
Baba ka lang boss sa motor mo, hawakan mo yung item, tapos picturean ka.
Thank you. Abono ng one four mga boss, GCash payment tayo. Tapos delivery fee nito ay one hundred eighteen. Malapit lang to, dito lang banda sa may ano, sa may Diliman. four point seven kilometers. Abo-abono muna tayo ngayon. Yung pin niya kasi nandun lang sa may stoplight, malapit sa Philippine Children ba yun?
Yung alin?
Yung pin, kaya nag nagtanong ako sa inyo, ma'am.
Julius Castro. Magkano yung one?
one four plus one eighteen, ma'am. Bali, one five eighteen, one thousand five hundred eighteen. May dos pa, ma'am.
Ito na siya? Ilan ba to?
Apat po ata.
Ah, sige. Para sa?
Okay na po.
Apat. Ah, sige.
Salamat. Bali, may tip tayo doon na two pesos. Goods, goods. Hapol tayo ng paabono. Pag, pag medyo malayo, sasabayan ko. Pero pag yung mga malalapit lang, rekta na yan. So, update na lang mga boss. Let's go!
Kuya.
Sarado, ma'am. Cedric.
Kaya nga eh.
I-ano na lang, ma'am. I-cancel, ma'am.
Sige, cancel ko na lang.
Opo, tapos paano na lang ako, ma'am, sa may, sa pagpunta ko po dito, ma'am, tsaka sa oras, kahit sendan nyo na lang po sa GCash.
Ah, sige, sige po.
Sige po. Ito rin po yung number ko, ma'am.
Ah, okay, sige.
Sige po, salamat. Cancel, mga boss. Ito kasi yung pipick upan ko.
Sabon Factory kaso sarado. Abono ng dalawang libo pa naman sana to, ayun oh. two hundred seventeen papuntang Pasig. Kaso wala, cancel. At na lang tayong booking ulit. Nakuha na ako ng booking mga boss, kaso cake. Ayun oh, may, may priority fee pa naman siya na one hundred twenty-two pesos. Kaya di maselan. Pick upin ko muna ito mga boss. Okay na mga boss, ito yung item natin. Cake. Hindi naman, mukhang hindi naman maselan. Kasi maliit lang, pero ingatan pa rin natin. So yung isang booking natin na kanina, yung na-cancel na siya. Ayan o. Ika-cancel ko na sana sa app kaso na-cancel na. Sabi na nang sa pick up yung number dun sa may abono sana na dalawang libo yung na-cancel, eh magpapabili daw siya. So mahirap lang nun, dapat nakikipag-transaction muna sila sa seller ng, ng item bago nila i-book. Kasi syempre kung ganyan na basta na lang sila magbubook, eh talagang mangyayari is ganyan. So sabi ko is mag-send na lang siya kahit GCash lang, kasi syempre yung pagpunta ko doon, yung gasolina, oras, di ko lang alam kung nag-send. Kasi ganun ginagawa ko mga boss eh. Pag, pag may maling order o maling ano, pinapadagdagan ko nila. Kung hindi sila magbigay, eh okay lang, at least sinabi ko yung ano natin, karapatan. Kasi hindi naman pwedeng laging libre lang, di ba? So itong booking natin ngayon ay ano, hindi ko na to sasabayan kasi ten kilometers lang naman. Tsaka may priority fee na to. Goods na to. one hundred twenty-two yung priority fee, para ka na rin nag-abono na mas mahigit pa sa, di ba? Ah, tara, let's go. Deliver ko na muna to. So, pakita ko lang sa inyo yung ano, yung note nito. So, sa pick up Half Saint Restaurant, pumasok sa restaurant at sabihin order kay sa drop off, hanapin si Jerwin Guard sa ano ba to? I B Roy Corp Building. Cake po ang item, huwag patagalin. Nasa drop off po ang payment at tip. Salamat po. Ayan na, may tip ah. So, Lawrence Chan.
Thank you, sir. Tip twenty. Mga boss, bali sa booking may priority fee na yun na one twenty-two. Tapos binigyan pa tayong tip na twenty pesos. Up tayo ulit ng booking. Update na lang. Sabi init. Okay na mga boss, bali nakuha na ako ng booking. Dito sa Halo Halo History papunta ng Medical City, one seventy-four. Tapos eto, abono, pero ano, ah, binayaran na to doon. Ina GCash na lang, wala na akong inabonohan. Kaso nagantay lang ako ng mga thirty to forty-five minutes. Bali ang S F ko rito is ito, two hundred sixty. one seventy-four. Eh, pasobra tayo na eighty-six pesos. Goods na to, goods na. Okay na mga boss, after, after thirty minutes, eh, nakuha na natin yung item. Halo-halo. So ano lang to, papunta lang ng Ortigas Medical City. Ayan, two point nine kilometers. So two sixty yun mga boss. Sana hindi na kunin yung sukli. <laughs> So tara, let's go. Para makarami pa tayo.
Sorry kuya, gulo eh.
Dami kasing bumibili dun.
Yan lang nga lang
So, ubos lang nga po eh. Buti nga umabot kayo eh.
Yan na nga lang yung flavor, kuya eh. Basta wala na ba sila?
Po.
eleven o'clock lang sila nagbukas ah.
Wala na pong ice daw. Mamaya raw alas tres ulit sila magbubukas.
Ay, grabe naman.
Meron pa po. Okay na.
Magkano sukli, kuya?
Yung ano po, two sixty po yung sa ano eh. Okay na po.
Sa'yo na, kuya.
Salamat. Sige po. Okay na mga boss, item pick up. Ito item natin. Hindi ko alam kung ano to. Mga pang beauty product ata. Abono to mga boss. Abono to ng one five fifty. Mandaluyong to Tandang Sora eh no. one five fifty abono. Papunta ng B D O Tandang Sora. Tara sabay natin kahit regular lang. Ito. Balintawak. So update na lang mga boss pag may ano na, may kasabay na. Sana abono rin para mas maganda. Or may plus. Let's go. So item, power bank. Yung kasabay natin, dito ko pinick up sa Techno Point mga boss, sa bandang Ortigas. Papunta to ng Fairview.
Tara, unahin ko muna yung Tandang Sora, yung abono na one five fifty. Let's go! Parta, dito yan, sir.
Yan, sa loob.
Okay na mga boss, drop na dito sa B D O. So next na yung Fairview, yung kasabay natin. Tara, let's go!
Kanino?
Lilit Bios.
Ah, kay Daniel Dios. Pwede na.
Opo. Salamat.
Thank you din.
Okay na mga boss, drop na. So break time muna ako, break time. Okay na, tapos na ako kumain. Dito ako kumain mga boss. So tara. Habang nagpapahinga ako at nagpapababa ng kinain, nakakuha ko ng booking dito sa Pasong Tamo, papunta ng Makati. Sa may kabila, sa may boundary ng Taguig. Ayan, oh. Abono, five fifty. Tara, pick upin ko muna, tapos sabayan natin ng kahit mga B G C or Pasig. O, tara, pick upin ko muna. Siya na magbabayad, sir, no? Thank you. Bali, may nakuha akong booking na ano rin, na papuntang Taguig. So, ano to? Inuna ko munang kunin ito, yung item na yun, yung tarpaulin. Tapos, kunin ko na yung abono na una natin na pick up.
Teka din to.
<laughs> Oo, do. Mali pala yung napasukan ko.
Dito din pala si kuya.
Abono po, no?
Apo, five fifty po. Ito.
Sige po.
Ah, wait lang, may bibigay ako sa'yo, kuya. Sa'yo to, kuya.
Uy! Yung saging.
Ito, aso. Ito, kuya. Thank you po.
Salamat po.
Ingat, sir.
Thank you po. Okay na mga boss. Item pick up, five fifty abono. seventeen kilometers mga boss. Ano to eh, may dagdag to eh. Ayun o, two hundred twenty-eight siya. Kasi meron siyang meron siyang ano, priority fee na forty pesos, tapos may abono pa. Yung priority mga boss, yan yung ano, ah, yung tip na binibigay ng customer sa app ah. Kaya tinawag na priority fee. Dahil may tip sila, kaya gusto nila priority sila. <laughs> Tara, tara.
Ang dami eh. Hindi, hindi. Baka may, may pusa kasi kahapon sa na, kung nasaan ako eh. Kaya na lang two hundred na lang.
two hundred sir. Thank you sir.
Ha?
Take care.
Salamat ah.
Thank you po. May tip pa tayo dyan na ano, twenty-two. Tapos, tapos proceed na tayo. Next drop off, Taguig. seven point eight kilometers papuntang Taguig mga boss. Let's go. Okay, one fifty po.
Tapos may bigay ako sa additional knowledge, basahin niyo lang. Thank you po.
Ha?
Sa inyo po.
Ah, kala ko ito yung <laughs> papadala.
Mag-sit down. Okay na po.
Doon na bayad po. Salamat. Okay na, nakakuha na ako ng booking mga boss. Tapos binigyan pa ako ng Coke. Mahina yung signal dito ah. Taguig, Quezon City to eh. So, sa Kalakhang, Maynila, Quezon City. one twenty, papuntang Taguig. Regular lang, walang abono. Pauwi na rin naman ako. So, sana masabayan natin. Mas malapit sa bahay. Update na lang mga boss.
two eighty daw po, kuya.
two eighty. Suklihan mo na lang ako yung twenty.
Marami sa amin kami.
Salamat. Papunta yun ng Tondo. Abono ng two eighty. Ayan o. Bali one eighty-nine delivery fee. Libro lang siya. So mauna yung una natin pinick up yung ano, bigyan tayo ng Coke. Hmm. Tapos pagdating ng Tondo, kuha ulit tayo ng booking papuntang Q C, pauwi na. Wala, alanganin kasi wala tayong makuha na pauwi, pauwi sa ano eh, Quezon City na mas malapit eh. Kaya Tondo na lang yung nakuha natin dito sa Taguig. Tara, let's go! one twenty. Salamat. Thank you po. one twenty mga boss. Binigay sa akin ni ma'am ay one twenty, one, one fifty. May tip tayo na thirty pesos. Good. Proceed na tayo. Next drop off yung ano na, yung abono sa Tondo. Suklihan kita ng thirty-one pesos. Salamat. Ay, nahulog ba?
Dito yung isa, oh. Huwag na lang dyan dyan, oh.
Kasya yan. Say, malaki yan. Say, malaki. Yung malaki muna, boss.
Malaki na lang yan. Dito lang yan. Isa sa flooring. Dito. Yun kasya. Tapos dito na lang tayo. Kasya yan.
Sige, dyan na lang.
Doon na ba eh dyan, sir?
Dito lang kayo, babayaran ko na.
Ah, sige. Bakit dyan sa'yo?
Grab ako, Pops eh.
Ah.
Eh, kala niya wala ako eh.
eighty-eight ya.
Kapitbahay ko yun eh.
Ah.
eighty-eight.
Oo.
Okay na na.
Okay na. Salamat ah. Thank you. Okay na, all goods. Nakakuha tayo. Dito na ako nakakuha ng booking mga boss sa Caloocan South, sa Grace Park. Kasi bumakbak na ako mula Tondo. Is gumapang na ako pababa. Tapos dito na ako nakakuha. Caloocan South, Grace Park. Papunta ng ano, ng Project eight. So eighty-eight pesos binigay sa akin ni Sir ay one hundred fifty. Bali medyas, isa sa loob tsaka isa to sa labas. Good, good. Magkano tip natin doon sa one fifty, eighty-eight. So may dose tsaka sixty-two pesos mga boss, sixty-two. Rekta na to, di na, di na natin to sasabayan. So let's go! Abang-abang na lang mga boss kung magkano kitain natin. Tapos yung mga tip natin mamaya, mga maganda-ganda yung tip. Salamat. So yun, okay na mga boss. Finish deliver na tayo for today's vlog. <laughs> So sa biyahe natin is kumuha na tayo na may mga abono. Tapos nakakuha rin tayo na may mga may plus. So tapos swerte pa tayo sa tip. Kaya tingin ko sa kita natin ngayon ay medyo maganda-ganda kahit papano. So ang oras na pala mga boss ay eight fifty-three. Umalis na rin ako kanina is nasa mga eleven mahigit na rin ng umaga. Kumita tayo dyan ng ano mga boss ng one thousand three hundred fifteen sa sampung biyahe. Dahil yan sa ano sa sa mga nakukuha nating may abono. So bali diskarteng abono na muna tayo ngayon kasi sobrang baba talaga ng, ng ki-, ng kita natin pag walang abono, lalo na pag walang plus. Talagang pag yung regular booking lang na rate eh talagang napakamura. Ang tagal kumita bago makalibo. So nung Holy Week wala akong vlog mga boss. Nakaisang biyahe lang ako yung Thursday na mahal na araw. Sumunod nun is wala na, puro ano na lang ako, pahinga na lang. So screenshot ko na lang yung kinita ko ng Holy, ng Thursday. Yun lang yung pinaka-biyahe ko nun eh. So nakakapag double book pa rin ako dyan kahit madalang ang booking tapos abono. So hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Like kayo mag-iingat. Peace out. See you next upload. Woo!